Gift. Thank you, Ninang May. Where you going? Daddy? Andito si Daddy, oh.
Wala pa bisita mo?
Wala pa siyang bisita. Picture muna kayo ni Ate Seiyah, dali. Harap, harap, dali. Ay, naku, huwag ka dyan sa likod. May momo dyan. There's a momo there. Come here. Dito kayo ni Ate, oh. Pipicturean ko kayo ni Ate. Dali. Dali. Sit down ikaw, dali. Kaya pipicturean tayo ni Ate.
Kay ate. Ate. Kayo. Mami, kay ate.
Is that?
Pinapahawak sa akin.
Opo. Is that for Ate? Ang very good. Oh, sit down ka daw, sabi ni Ate. Sit down daw, baby, sabi ni Ate. One. O, tingin dito. One, two, three. Smile. One, two, three. Smile. One, two, three, smile. Wala pang bisita mo kanina. Pabalik-balik yung mga bisita niya. Thank you. Say thank you kay Tito tsaka kay Daddy, oh. Galing-galing nila mag-design.
Daddy, that's the party baby.
Oh, party baby. Thank you, Tito. How about Tito? Thank you, Tito.
Daddy.
Tito. How about Tito? Halika na, picture muna tayo habang ano.